So, good afternoon guys. Today is November twenty and for today, uh, i-flex ko sa inyo yung napamili ko sa uh, Unisan sa shopping mall worth of three thousand pesos. Ito yung mga items na pwede nating idagdag sa ating tindahan ngayong papalapit na ang Pasko. And i-share ko ito guys para naman sa ganon sa mga kasari ko dyan na wala pang ganito at nag-iisip na magdagdag ng kanilang ititinda this coming for this coming holiday season is uh, magkaroon sila ng idea. So, yan, box natin tong one box na napamili ko worth of three thousand pesos nga. So, hindi na natin patagalin ang pag-haul ng aking napani-, napamili. Uh, pero bago yan, sa, uh, gusto ko muna magpasalamat sa mga uh, patuloy na nanonood sa aming channel and sa mga sa patuloy na mahal sa Mama Ethz and Princesses channel. So, uh, umpisahan na natin ang ating pag-a-unbox ng aking mga napamili worth of three thousand pesos. So, first is, bumili ako ng one box na uh, sign pen. Sign pen siya. So, ang benta ko ng bawat isang piraso is fifteen pesos. So, ito is, meron siyang twelve pieces yung laman ng isang box. So, ganito siya. Uh, isang ganito ko is fifteen pesos. Then, next, bumili ako ng mga hair accessories. Hair accessories. So, ito is, ang bentahan ko nito is uh, fifty, fifty pesos. Then, ito din, ang bentahan ko nito is forty pesos. Dalawa yung kinuha ko na ganito. So, dalawa sila. Hmm. Then, bumili din isa pang ganito ulit for fifty pesos. Then, yung meron din akong uh, earring, fashion earring. So, ito, ang benta ko ng bawat piraso nito is nasa twenty-five pesos. twenty-five pesos. Then, bumili din ako ng reading book. Kasi nga may naghahanap. So, ang benta ko naman dito is pang forty pesos. Ito, oh, ganito siya. May naghahanap sa mga bata. Uh, reading book. So, dalawa yung binili ko. And plan kong dagdagan pa yon uh, sa susunod na purchase ko. Then, bumili din ako ng Christmas wrapper. Then, ito is medyas. Ang benta ko nito is uh, ninety pesos.
Then next, bumili ako ng towel. Ang benta ko ng bawat isang ganito is one thirty. So, malaki-laki yung tubo kapag nagbebenta tayo ng mga ganito. Ito is, ah, nagre-ready na ako sa mga bibilhin ng aking mga customer this coming Christmas. Sa mga panregalo, bumili ako ng one, two, three, four, five. five. Then, meron din akong tindang ganito, medyas. So, ang benta ko ng bawat isang medyas is twenty-five pesos. Then, hindi lang yon yung tinda ko dito sa Sari-Sari Store. Meron din akong uh, ganito. Uh, kettle. So, itong kettle ko is, ang bentahan ko nito is nasa uh, three ninety pesos. O, diba? Hindi lang mga uh, groceries, accessories, kundi mayroon din akong uh, mga kaldero. Sabi nga natin, sari-sari. So, pwede tayong maglagay ng mga bagay na nais nating itinda at or, or yung mga bagay na hinahanap ni customer sa ating tindahan. So, sa mga ganito guys is wala siyang lugi. Ang kagandahan nito is walang expiration. So, ah, uh, pwede tayong mag-mark up dito ng malaki-laki kasi nga hindi naman siya pang araw-araw na binibili. So, yon. Bumili ako ng dalawa. So, ito. Then, bumili na din ako nito. Meron akong iniisip na uh, ilalagay dito sa aking ganito. So, ito is nagkakalaga ng one fifty pesos and ang ilan lahat ba to? one, two, three, four, five, six, seven, twelve pieces. So, one, one fifty ko siya binili and mas malaki siya. So, pwede yung mga mabibigat na ilagay dito. Then, nagdagdag din ako ng umbrella. Ito is yung malalaki. So, ang bentahan ko nito is two hundred pesos. Kasi nga, ang puhunan niya is nasa one hundred fifty. So, ito is one, two, three, four, five, six. six pieces, six pieces siya and assorted colors na. So, ito yung mga napamili ko na pandagdag sa ati aking mga paninda this coming Christmas season. So, sa mga uh, sisi ko dyan na may mga balak pang magdagdag ng kanilang ititinda for this incoming holiday season, Uh, magand- pwede rin kayo mag-add ng mga gaya ng mga napamili ko and siguradong mas malaki yung kita natin. So, yun muna guys for today. And for the next update, i-update ko ulit kayo baka susunod, bukas o susunod sa mga iba't ibang ganap sa aking tindahan. So, have a blessed Monday everyone and stay safe. God bless us all!